Hindi naman lahat ng inilalagay sa pita bread e shawarma. Pwede rin natin gawing parang sandwich. At ang palaman ay cheesy tuna. Tumayo ka na at uumpisahan na. Let's get it on! Ang una natin gagawin ay lulutuin muna natin o gagawin natin cheesy at creamy ang isang lata ng tuna. So kung mapansin nyo ay sinama na natin yung sabaw ng tuna kasi hahayaan lang natin ito na kumulo ng kumulo hanggang sa mag-reduce yung sabaw nito. Maglalagay tayo dito ng all-purpose cream. Basta hayaan nyo lang na mag-reduce yung kanyang sabaw at maya-maya matutuyo din yan. Magdadagdag din tayo dito ng keso na ating ginadgad at ginamitan ng cheese grater. Kung nakasanayan ninyo na ang ginagawa ninyo sa tuna ay creamy at cheesy na pasta, pwes dito ay gagawin nating kakaiba dahil ginamitan natin ng pita bread na kalimitang ginagamit sa paggawa ng shawarma. Hindi rin natin ito bibilugin na parang wrap dahil ang gagawin nating style ay yung sandwich. Kapag malapot na yung ating tuna spread, pwede mo na itong hanguin. Samantala, tayo muna ay magpapainit itong ating pita bread. Ito nga pala ay nabibili sa mga supermarket na nasa frozen section. Maglalagay lang tayo dito ng tuna sa kabilang side. Naghiwa din tayo ng pipino at syempre kamatis. At huwag mong kakalimutan na maglagay ng ekstrang keso dito sa kanyang ibabaw. So dapat mahina lang ang inyong apoy para hindi naman mabilis masunog itong ating pita bread. Pero kung gusto mo naman ng tostado, ay bagay na bagay ito sa iyo. Ayoko din kasi ng medyo malambot. Gusto ko yung crispy kapag kinakagat mo na. Ayos na ang merienda. And there you have it, Candy Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng creamy, cheesy, tuna, pita. Ang bago mong imimerienda kahit nasaan ka pa. Napakadaling gawin at siguradong ikay bubusugin. Alam niyo ba, nung ito ay kinain ko, nakaisa nga lang ako, eh busog na busog na ako. Pero syempre, kung malakas kang kumain, siguro yung tatlo, eh sakto na sa iyo.